Ayan lang sila guys, no yun. Kawan-kawan yung mga yan. Laro-laro lang, no? Ang sulok na yun, no? Nasa malayo ka, kita mo yung mga palikpik nila. Kahit saan mo tutok yung camera mo dito. Dami. Guys, no? Ang layo na nila dyan. Ano, yung kilos nila yan, no? Lilitaw pa yung mga buntot yung hanggang sa kalahati. Gitna, gilid. Ayan sila, laganap yan, no? Kahit saan ka tumingin. Dami nila. At sa magandang morning na naman sa atin, mga katoto. Morning fishing tayo. Spot location natin, no? Kandating. Yan, sama natin si Magjowa, si Kananay Betchay TV. Dito sa spot ng Kandating, no? Marbes sila dito nila Kananay ng cream dory. So hindi na nila na-update yung bilang, pero medyo mga alanganin. Nga pwede na. So ayan, sumama tayo sa pag-rest back, no? Sa stage muna mga katoto at <laughs> tumatawid pa sa bukid yung magjowa sila Kananay Betchay TV, no? So ito yung spot kung saan tayo nang huli din ng malaking karpa, no? At saka yung kanduling sumabit doon. Stay tuned muna mga katoto at magse-set up lang ako ng ating mga gagamitin, no? Okay, setting natin yung ano, no? Pang running water tayo, pang agos. So, yung mga cream dory nasa agos, no?
Mamamarus.
Guys, no, como cream dory yung hinarvest ni Kananay, no? Pinaghandaan natin. Try natin kung mapapakain natin sila sa lumpia wrapper na walang saging. <laughs> Lumpia lang, walang saging. Okay guys, all set na, no? Nangingitlog na kami dito, yung dalawang ML. At saka yun, over there si Kananay na takot pa rin sa higad. Ayan, dalawang gamit natin, no? Isang wrapper, isang table latch, at saka isang panggilid na pantilapia. Baka makasakoto tayo ng tilapia sa gilid, no? Last time sila Kananay dito, puro cream dory. Kaya yung ngiti ni Kananay hanggang tenga dito. Parang nalapak yung bibig sa pagkaangiti. Mga paborito niya na huli. Sad to say lang guys, do, at <laughs> patawa mga isda, tinatawag na pilitan. Persahan to kung paano mapapakain. No? Dami, kawan-kawan sila. Ayan, katabi ko ito, naglalaway na naman.
Hirap silang pakagatin pagka ganyan nakapataw, no? Pang ano sila, pang mga sniper natin. Tiksay fishing. Naka first time na si Kananay.
Cream Dory.
Ayan na, no? Malapit lang.
Malapit na.
Ah, cream na si Kananay, no?
Papakita ko yan.
1-0.
Ito nung una tayong nag...
Guys, may paramdam na tayo isa. Ayan, si Maria yung tali natin, no? Yun, andun siya. Bang! Ay, nakadrag pa. Ay, hindi inabot ng unang pitik. Sobra yung pagkakadrag.
Guys.
Hindi inabot. Naka-open ng masyado yung ating drag. Guys, bumalik na nagpaparamdam sa atin. Subo lang natin ng gusto. Ayan na. Medyo malaki-laki to, guys. Lakas yung hatak.
Huli.
Bang!
<laughs> Huli.
Uli. Yeah.
Ah, malaki to.
Papa. Ay!
Sayang.
Kaigas.
Alaki.
Kasi bine-baby mo.
Ay, napatid.
Napatid?
Yeah.
Ayun guys, napatira na agad ang inyong Katoto Sakuragi.
Biglang
Mukhang malaki nga oh. Para mapatid mo yung very light.
Malaki rin.
<laughs> Payo sa'yo oh! Kanina pa dinukdok.
lagot, guys. Ang laki. Mukhang yung katabi natin ay nagsisige-sige. Mukhang Sputnik ito. Ano, sige-sige. Dahil ba? Kakain pa lang. Ang araw pa lang, guys. Ha? Masyado kaya din tali mo. Higitin mo na konti. Maluwang pala yung tali mo. Naku, guys. Ha? Ha? Putol? Medyo maliit ito. Yun na.
Huli. Huli.
Pangatlong pagkakataon, guys. Huwag ka na makakawala, guys. Medyo maliit ka na lang. Yung kanina yung malaki eh. Mararamdaman mo naman pag malaki. Oh, ha, ng hatak pa lang. Ito, very light yung hatak niya. Kanina yung malaki eh. Nilagot mo eh. Ay, sabit gawin doon. Ano?
Ah, malaki.
Yung kanina yung malaki, ito, alanganin mo ito.
Na yung salok? Diyan din nalisalok ma?
Hindi. Yan guys, maliit pa daw oh.
Yung kanina yung malaki, guys, no?
Napakayabang naman ng katoto nyo oh.
Yung kanina, ramdam mo naman yung malaki kanina talaga, guys.
Yabang oh.
Yung kaninang nalagot ang malaki. Ramdam mo pa lang sa ilalim pa lang, guys. So, kaya naman lang ng isdang cream dory, guys, no? Bait and wait lang siya. So, pag binato mo yan, bangka na lang ng pagkain. Dito lang ng ibang casting ka. Medyo pagod pag matuloy yung kagatan. So ito, bait and wait lang. Umang mo siya, hintay lang ng kagat na. Nagulat pa yung katabi natin si Emil lang. <laughs> 10 kilo. Kasama si Emil pag tinimbang. Ah, may palutang ka nga pala, no? Masyado aryado tayo sa ganyan. Ayun yung palutang. Nakakurba pa yung tali. Gitingin mo ng konti tali. Ay, hindi. Yung sa ano. Ay, palutang. Ayun, yung pink. Water lily na pala yung tinatanggal na yun. Stand by! Nanay over there, sumagot.
Baby, Sumagat ah.
Cream dory ngayon kumakain.
Okay. Para sa nahuli nung nakakaraan guys, ito ay medyo maganda.
2.4 kananay. Gitna ang batuhan guys, no, sa may agos. Kaya hindi tayo nagdala ng mga kawayan lang. No? Hindi sila aabot doon. Napakalalim ng tubig dito. Hindi aarok yung mga <laughs> tansi natin dito. Kaya mga rod and reel lang gamit natin ngayon guys. Yan, no? Tik na tayo makatatlo agad, no? Isa, ang laki, nakalagot. Pati. Paramdam na naman guys. Ina.
Gandang hata.
Lika guys. Ay! Lumuwag. Pasalubong sa akin. Na, sumalubong na sa atin. Another dory guys. Oh, ka na sa sukal. Ay, sumusukal ka pa eh.
Maliit.
Pares lang nung kanina.
Ah, mas malaki kanina.
Another one guys. Yan lang, di natin pinaglaanan ng plais.
Another one guys. Credit ko sa kaninang katoto ah.
<laughs> Cutter. Yan. Sabi ko na nga po, kakain lang to ng kanton eh.
Pagkakalaw na.
Kailangan.
Kanton lang. May agimat ang kanton. Kaya guys, bago kayo mamimingwit ng cream dory, kumain muna kayo ng kanton. Stand by, kinagatan na yung kanya. Kanton lang ang kulang. Ayan yung nananalangin ng sige-sige Sputnik. Paramdam natin sa kanya. Yun. Yun, ano pa? Wala. <laughs> Wala ba naman, oh?
Ay, wala.
Kulang pa sa tirabay. Naapura na naman. Diyan, nakabayok pa yung bingwit mo.
Oh, bumitaw!
Ayan, kananay na naman, no? For 3 points.
Kailangan lang talaga magmahangin guys.
Mayabang naman kamit mahangin ah.
Diretso na, wala nang drag.
<laughs> Pinuwersa na dahil
Oh, liit lang. Nasa malayo ka pa. Eh, hindi sa pinapressure ko yung kakampi ko.
layo ng pinangulihan ng kananay. <laughs> Ano, isang di pa na lang, andun na sa kabilang.
Layo na pinanghulihan ah.
<laughs> Itmol, itmol pa. Lakas mang asar.
Sige.
Kinakain niya na yun. Yan pa.
Sa wakas!
<laughs> Pinali!
Pag pitik na naman yan, ika na dinadali. Nakita ko na yan, dalawang beses.
Pangatlo na to. Camera siya eh.
Ayaw talaga siya kinukuha ng camera. Huwag natin kunin. Guys, kawan-kawan yung mga dory. Nagpa-passing show lang, no? So pag nasa taas sila, no, ayaw nilang kumain. Ano tayo ito, tirador.
Pwede pag-standby.
Sa akin, gumano na, tigil-tigil.
Ay, ito.
Wala ano. Ay, sa akin, gumano dito, tigil-tigil. Nagbabago ng kagat. Ay mga guys, no, pagkayari yung saglit na ulan. <laughs> Wala nang humpay sa paglalaro ang mga dory. Ayan. Hirap sila mapakain pagka nasa taas sila ng tubig, no? Paghanap yan. Dami. Hanggang tingin na lang tayo. Nahuhuli na lang sila sa tingin, hindi na natin madala. Guys, yung spot, no, kung mapapansin ninyo, tablets naman ang gamit. No? Walang kain ng tilapia. Cream dory lang yung kumain dito. Since sila kanina, tinesting nila, no? Harvest sila. Pero walang kumakain na tilapia. Until now, no? Hirap pa tayo. Hanggang sa panonood na lang tayo ng mga nakalutang na isda yun. Paglalaro, dami. Nga si kananay, no? Nakadali ng malaki yata habang sila'y kumakain ng kinremate na dory. <coughs> Ay, gano'ng kalaki? Ah, nakabayok pa yun.
Oh, malaki to. Malaban.
Hindi, hindi yun. Nakapataw yun eh.
Ito.
Gano'ng kalaki? Angat mo. Ay, malaki nga.
Uy, laki. Malaki.
Ay, malaki nga. Yung nakapatid sa akin ito. Problema, yung...
Ay, patid!
Oh, yun nga, yung nakapatid nga sa akin.
Pinwersa mo eh.
Hindi ko pinwersa. Wala kasi itong drug.
Ha?
Oh, yun nga, sinlaki nung pumatid sa akin kanina.
Oh. Patid, oh.
Oh, lumitaw na siya pero ang laki.
Oo. Hey, kalaki.
Napalitaw na natin, guys, oh. Nakuha niya na.
No, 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 no.
Woo! Haba lang natin hinihintay, oh.
Ganun-ganun yung kanina ko eh.
Nakuha ba? Nakuha ba?
Oh, na-shoot.
Oh, kung saan saan nakarating yung ano mo, eh.
Oh no, oh no. <laughs> Oh no, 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 no.
Kalikot.
Ayun guys, di na makapag-move on si Kananay, no?
Pa! Pinapaangat ko pa lang, muntik na siyang napatid.
<laughs> Sa BHS TV. Kanina sabi niya sa akin, malaki daw ba? Ayun, naramdaman na niya yung kagat ng malaking dory dito. Nasa range to 2 kilos na yung kananay.
Pinapalitaw ko pa lang siya.
Yung ganong kabigat. Nagre-range na sa 2 kilos yung guys, no? Haba niya.
Siyempre, pag di natin naangat, baka nga 3 kilo pa yun eh.
Tubig pa lang. Mga nasa range na gano'n niya hanggang sa 3 kilo yung bibigat na gano'n. Para ka ipinako yung sa ilalim na lumalaban na gano'n. So, ayan. Anong size ng tali mo, kananay?
Braided yung sa ibabaw, yung sa ilalim ng marupok.
Ayun, oh, braided yung itaas niya. Yung pailalim mo, anong size? 0.30? O, 0.35 na yung guys.
0.35 po yun.
Kung maiksi yung mula sa braided sa ilalim yun. Napwersa pa.
Malakas yung isda.
Nagre-range na nasa 3 kilos kasi yung mga gano'n na, yung gano'n lalaki na. Kalukuhin na naman may bumaba na ito sa bingwit kananay, no? Attended by Emil.
Stand by. Ay, may nakapagpakawala yan? Hindi. Malinaw na kasi yung tubig guys, no? Kaya tendency nila yung maglaro na maglaro sa taas, no? Pero kung ito yung medyo malabo to, sa ilalim to mga to, no? Ayan, no? Parang mga dolphin na lang. <laughs> Hanggang tanaw ka na lang. Ah, kapal, dami. Langkay-langkay sila. Ayaw umilalim, no? Malabo lang yan guys. Ilalim yan. Mas madali silang hulihin kasi maagos naman to, no? Kaya lang di ganun kalakas. Sigurado na sa ilalim yan, manginginain yan. Ilan sila sa taas, oh, lilitaw yung kalahating ganun. Pa mga dolphin. Kahit saan ka tumingin. Ang dami talaga. Guys, nakasakote naman yung mag-asawa, no? Mukhang malaki din daw, tumatawag ng basket at wala tayong panalok.
Ano kayo Ikaw yung kumuha ng basket.
Ang basket.
Hindi pa lang siya makakapain, kawawa naman kung makakawala. Ayun, ano, pahawak mo kay Kiko yung mo.
Mabante ka pa dun.
Tapos ikaw yung kumuha dito ng basket pa. Bakit ikaw kumuha ng panginoon ko?
Andiyan, andiyan, andiyan. Hawak. Ha, tingin.
Yan pa, ikaw salubungin mo. Para hindi natin makapakawala, sayang iihaw natin yan guys. Oo, mapapalabas yan. Kaya dalang lang. Ngayon pala makakakuha si Papa. Naman, kung kailan wala yung ating mga panalok, tsaka tayo nakapagpakagat ng malalaki. Isa lang taga niyan eh. Isa lang taga niyan, kaya siguradong salmon ng isda. Tulos, anong tulos? Pero nandiyan yung isda. Wala isda?
Nakasuot sa ilalim guys, no? Pinagtulungan na namin, kaya lang wala. Pasok sa ilalim. Ayan, nakaigkas na siya, no? Pagkakasabit dun sa
Sabi sa'yo, inaano niya agad sa ano.
may puno ng timbo. Ay, jackpot sana tayo guys, kundi na nga putol yung mga line natin, no? Okay guys, pakirap na tayo, no? Ang hirap nilang pilitin. Hintayin na natin ang paglabo ng tubig para hindi sila maglaro sa ibabaw, no? Nakakapaglaway lang pagka ganito yung sitwasyon. Kawan-kawan sa taas, harapan mo lang siya dyan, ayaw nilang kumain, no? So that's it muna po tayo for today, no, mga katoto, at hindi tayo pinalad na may ahon yung mga naglalakihan, no? Nagkapatiran ng mga line. Sumabit pa yung kay Emil, pati yung line namin ni Kananay, no? So hanggang dito na lang muna po yung ating vlog sa araw na to, sa respack natin dito sa Creamdory, kung saan na humarbest ng Creamdory si Kananay at saka yung kanyang jowa, no? So hanggang sa muli po natin pag-respack dito, hintay-hintay lang po ng paglabo ng tubig. So hanggang sa muli po, paalam!